Ang limang salik ng pagkalugi este pagkonsumo. Mga tauhan: Aling Nena, ang tindera na laging may diskwento, sa presyo man o sa payo. Mang Kanor, ang tipikal na suki na laging naghahanap ng mura. Chuchay, ang millennial na laging updated sa uso. Doris, ang mayaman pero laging nagtitipid sa mata ng iba. Bong, ang laging may utang na malapit na mabayaran.
Huy, Mang Kanor, hindi mo ba bibili ng sardinas? Mura lang yan, may patong lang akong piso.
Aba, Aling Nena! Alam mo naman ang numero uno sa pagkonsumo. Pagbabago ng presyo. Kung mas mura, mas masarap. Yan ang motto ko. Teka, magkano yung toyo? Baka mamaya may discount ka pa. Pang-extra sa kanin.
Ay naku, Mang Kanor, ang kuripot mo talaga. Halika nga dito, Doris. Anong bibilhin mo?
Aling Nena, napansin ko, habang lumalaki ang kita ko, mas lumalaki rin ang kakayahan kong kumonsumo. Pero bakit parang ayoko gumastos? Mas masarap lang magbilang ng pera sa bangko.
Ay, Doris, mayaman ka nga. Ibig sabihin, ang salik mo ay kita. Ngunit iba pa. Gusto mo lang tignan ang pera mo.
Magbabalik kami para sa isang advertisement.
Tayo, susulong tayo.
OMG! Aling Nena! Nakita mo ba yung bagong bag ni Heart Evangelista sa Instagram? Super ganda! Kailangan ko yan!
Aba, Chuchay, hindi ka pa nga nakababayad sa utang mo na kape. Bag na agad ang iniisip mo. Iyan ang tinatawag na demonstration effect. Nakita mo sa social media, gusto mo na agad, hay sus, Mariosep.
Kasi Aling Nena, ang dami kong nakikita at naririnig. Para kung wala ako niya, hindi ako bilang saka masarap sa feeling kapag may bagong bag.
Ay naku, Chuchay, ang totoo minsan, ang dami nating gustong bilhin pero ang totoo, kailangan din nating isipin ang inaasahan.
Ano yun, Mang Kanor? Parang inasahan ko na dati ang sweldo ay ko para makabili na.
Hindi, ibig sabihin minsan, pinipilit ko wag munang gastusin ang pera ko. Kailangan nating maghanda sa mga susunod na araw. Parang yung biglang taas ng presyo ng sibuyas. Naku, buti nag-ipon ako. Aling Nena, pautang nga po muna ng bigas. Ubos na sweldo ko.
Ay, Bong, ikaw ang buhay na patunay na sa salik sa pagkakautang. Kapag marami kang utang, nababawasan ang kakayahan mong makabili ng produkto o serbisyo. Hindi ka na makakonsume ng ayon sa gusto mo.
Napakamot ng ulo. Eh kasi po, Aling Nena, pakonti-konti lang naman yung utang ko. Parang pampabuhay lang. Balik ko lang next sweldo, promise.
Ay, naku, Bong. Kaya nga ako nag-iipon eh. Hindi ako nagkakautang. Tumigil kayo. Ang dami nyo ng pinupunto, pero ang importante, kumonsumo kayo sa tindahan ko. Ang daming salik-salik, ang ending, bili pa rin kayo. O ano, Mang Kanor, bibili mo na ba yung sardinas o baka maubusan ka pa?
Na nga, Aling Nena, para matapos na ang usapan. Pero pangako, sa susunod, maghahanap ako ng mas murang bilihan. Ito ang pagbabago ng presyo na yan. Nagpapahirap sa desisyon ko. Lahat ay nagtawanan. Nagpatuloy ang gulo-gulong buhay sa tindahan ni Aling Nena, kung saan ang bawat pagkonsumo ay may kani-kanyang kwento at salik.